R P Kaduan News Update.
Magsasampa ng kaso ang Philippine National Police laban sa mga responsable sa pagpapakalat ng fake news hinggil sa insidente ng pagnanakaw sa isang Chinese restaurant sa Green Hills, San Juan City. Ayon sa P N P, ang Joint Anti-Fake News Action Committee o JAFNAC ay kasalukuyan ng nagsasagawa ng investigasyon para matukoy at panagutin ang pinagmulan ng maling impormasyon. Ayon sa P N P, nagsasagawa ng pisikal na inspe- nagsagawa ng pisikal na inspeksyon ng mga tauhan ng San Juan City Police Station kasama ang Ortigas Security at Barangay Green Hills bilang tugon sa ulat na kumalat online at napag-alaman na peke pala ito. Maliban dito, maaaring uh, mariin ding itinanggi ng pamunuan ng restaurant ang insidente. Samantala, nagpaabot naman ng mariing paalala si P N P Chief Police General Rommel Marbil sa mga nagpapakalat ng hindi beripikado at maling impormasyon dahil hindi lamang ito nagdudulot ng pangamba sa publiko, kundi nagpapahina rin ng tiwala ng mamamayan sa pulisya. Anya, ang P N P ay hindi magdadalawang isip na magsampa ng kaso laban sa mga sadyang nagpapakalat ng fake news.